Ini ang 106.9 ASFM Community Radio.
Basta ASFM.
Aton ini.
NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Yari na ang drama. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl sa kasaysayan Mananagat. Dalion ko ang pagpanagat. Ba, ano natabo? Hindi. Nagatuya-tuya ang akon nga pampot. Ba, hindi. Makulob ang pampot ko. Makulob. Tabang! Tabang! Tabang!
Magwa na ako sa balay. Ako na nga tanawon dito nga akon kalabasa. Ay, basi kon na pwede ko na ito mabaligya. Magwa na ako sa balay ko. Ba? Ano ina? May tao sa kalabasahan ko. Ano ni man? Ako lang adani sa diri sa balay. Kinahanglan ko gina siya guro nga buligan. Ba, gaginhawa pa. Butongon ko siya sa balay. Dito ko siya dalon. Butongon ko siya. Ba, wala pa siya naumpawan. Gwapo ko ng lalaki ngayon eh. Kag kanami sang kutis niya. Ay, hulaton ko na nang maumpawan siya. Oh, gali. Maluto ako sang utan para kung maumpawan siya, mapakaon ko siya.
Agay, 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 kasakit sa ulo ko. Sa diin ako? Sa diin ako?
Nakabugtaw ka na gali?
Sino ka?
Ako gali si Melody.
Sa diin ako?
Ari ka sa balay. Nakita ko ikaw nga nagahigda sa kalabasahan ko. Wala ka sang pangalibutan. Ay, gani nga ginbutong ko ikaw pasulod sa balay.
Ha? Wala ko sang madumduman. Kasakit ang ulo ko. Kasakit ang ulo ko.
Magpahuway ka, Nay. Magpahuway ka.
Melody, no?
Oo. Ikaw?
Wala. Wala ako sang madumduman kung sinong pangalan ko. Ano siling mo? Nakita mo lang ako sa kalabasahan mo?
Oo.
Tatlo na ako kaadlaw nga yari diri sa imo. Wala ako sa nakita nga balay nga tupad mo, kag nagaisahanon ka lang diri? O wala ka bala nahadlok?
Wala. Naanad na ako diri. Kag hindi ako kasaho nga damo sang tawo.
Melody, kakuan.
Bana? Nobyo? Wala. Dalaga pa ako.
Ha?
Oo.
Wala ka bala nahadlok sa akon?
Wala. Tungod nakita ko man nga mabuot ka. Ho, gali. Tawgon ko lang ikaw sa ngalan nga Ronron.
Ha? Ronron?
Oo. Tungod wala ka sang pangalan eh. Sugod subong, ikaw na si Ronron.
Ba, Melody?
Duha na ka semana nga nagdinar ako diri sa imo. Kaya, ayhan, may nagapangita na sa akon. Sino gid bala ako, Melody?
Ambot. Amo nang pamangkot nga hindi ko masabat, Ronron. Hindi ko gid na masabat. Ay. Pamatyag ko, daw nakita ko ng dream boy ko. Gwapo siya. Kag ayhan, naluyag na ako sa iya. Ay, nano nga balatyagon ni nga akon man. Basta, palangga ko na siya.
Melody, sa kadugay na naton nga pag-updanay, natun-an ko na ikaw nga palanggaon, Melody.
Ronron.
Ho. Daw isa ka kaanghel sa kabuhi ko. Ikaw ang nagsugpon sang akon kabuhi. Ayhan, ginpadala ka sang kahitaasan agod nga makilala ko ikaw. Palihog, tagai man sang tsansa ang akon balatyagon. Tagai man sang tsansa ang balatyagon ko nga mangin malipayon upod sa imo. I love you, Melody.
I love you man, Ronron.
Melody. Abi mo, malipayon gid ako tungod mga duha na ka bulan ang pag-updanay ta nga duha. Kag nagabusong ka na sang mangin anak ta.
Tani, wala na sang pagbag-o, Ronron.
Wala na.
Ginapangamuyo ko na nga hindi na madumduman ang tanan. Agod wala na sang katapusan nga kalipay ang aton ginabatyag nga duha. Palangga ko ikaw, Melody. Palangga ko ikaw katama. Ba? Ano ini? Ano ining nabatyagan ko? Kasakit sang ulo ko. Ay! Melody! Melody, kasakit ang ulo ko! Daw mabuka! Melody! Melody! Sa diin ako?
Ron, Ron, maayo kay naumpawan ka na.
Sa diin ako?
Ari ka sa balay. Kag ako si Melody.
Ano? Ikaw si Melody? Sino nga Melody? Sa diin ako?
Nagbangon ka.
Oh, ang asawa ko. Ang kabataan ko. Hindi ako taga diri. Lain ang balay ko. Oh, ako si Carlo. Ako si Carlo. Kag hindi ako si Ronron. Ako si Carlo. Melody, salamat sa imo pag baton sa akon. Pasensya nga. Pasensya nga nakabata ako sa imo. Pero may asawa ko.
Ron, Ron, ay kay Carlo gali. Sige. Kon mapuli ka na gid man sa pamilya mo, okay lang ako. Tandai.
Lang. Palangga ko ikaw. Palangga ko ikaw, Carlo. Salamat nga ginpabatyag mo sa akon nga importante ako nga babae. Kag ang bata nga ini, handumon ko na lang nga nanginbahin ka sa akon kabuhi. Kag salamat. Salamat sa ginhatag mo sa akon nga bata, Carlo.
Melody. Melody, I'm sorry. I'm sorry, Melody.
Hindi. Hindi ka magpangayo sang pasensya sa akon. Gusto ko ini. Balikin ang pamilya mo. Kay matuod-tuod nga nagahigugma. Handa magsakripisyo para sa kalipay sang iya palangga. Paalam, Carlo. Paalam, Carlo.
Paalam, Melody. Paalam, Melody. Pangako, kung makatiyempo ako, mabalik ako. Mabalik ako. Para nga suportahon ang bata ko sa imo. Mabalik ako, Melody.
Ay, nagbalik naman ang kasubo sa kabuhi ko. Carlo, sa pihak sang tanan, malipayon ako nga nakilala ka. Kag nangin bahin ka sa kabuhi ko. Promise, padakuon ko ang bata. Kag hulaton ko kung magbalik ka gid man sa amon, Carlo.
Nagpauli si Carlo sa iya pamilya. Tungod nakaangkon si Carlo sang gamay nga amnesia. Nadumduman niya nga may asawa siya kag kabataan. Gani nagpauli siya didto. Apang nakalipas ang mga panahon, ginsugid ni Carlo nga may bata siya sa iban nga babayi. Ginkadtuan ni Carlo ang balay ni Melody. Kuhaon kuntani niya ang bata, apang hindi magsugot si Melody. Gani ginpaeskwela niya na lang ang bata niya, kag ginsuportahan. Subong malipayon na si Melody nga nagalantaw sa iya bata nga may kurso na. Kag wala iya ginkalipatan nga nangin bahin sang iya kabuhi si Carlo. Ini nga istorya gabay pa nga naghatag sa aton sang leksyon nga ang matuod-tuod nga nagahigugma handa magsakripisyo. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Gabay pa nga mapadayonon ninyo sa pagpamati ang programa Isaysay kay Kuya Hel. Kag diri natapos ang amon kasaysayan nga amon gintiguluhan, Mananagat.
Sa una pa lang ko ikaw ang nakilala, hindi ka na madula sa paminsaron ko. Ginpilit ko nga kalimtan ka sa akon hunahuna. Ikaw gid lang ang ginapangita. Daw hindi ko na mahangpan ang kaugalingon ko. Imo dagway kag ang imo ngalan ang nagahutik sa panumduman ko. Ano ba lang yara sa imo nga wala sa iban? Ikaw gid lang ang ginasinggit sining dughan. Ang Tanan nga ginapangita ko yara sa imo. Sa tagipusoon ko ikaw ang nagdulot. Daw kasubong ka sang isa ka tunok. Sang ulihi, sang ginpabutyag ko na nga ako sa imo may luyag na, nagyuhom ka lang. Sa imo nga pagyuhom, ako ang nagkibo, sang ako ang imo nga ginhakos. Daw indi ko na mahangpan ining kaugalingon ko, imo dagway kag ang imo ngalan ang nagahutik sa panumduman ko. Ano ba lang yara sa imo nga wala sa iban? Ikaw gid lang ang ginasinggit sining dughan. Ang tanan nga ginapangita ko yara sa imo. Sa tagipusoon ko ikaw ang nagdulot. Daw kasubong ka sang isa ka tunok. Ano ba lang yara sa imo nga wala sa iban? Ikaw gid lang ang ginasinggit sining dughan. Ang tanan nga ginapangita ko yara sa imo. Sa tagipusoon ko ikaw ang nagdulot. Daw kasubong ka sang isa ka tunok. Daw kasubong ka sang isa ka tunok. Daw kasubong ka sang isa ka tunok.